Hello guys! Good evening and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So yun guys, i-share ko ngayon ay gabi na. Alas ano na po ata, alas siyete na po ng gabi. So medyo uh, umulan-ulan, umuulan-ulan po dito sa amin. So ayan, lona namin nandyan pa din nakalagay kasi mababasa po yung aming customer. Kasi yung ano namin guys, yung parang tawag dito, parang roof ng dito banda sa, uh, sa labas, hindi ganun kalapad. So ano po yun, semento. Ang tawag doon, Beth? Yung roof na pa ganun.
Canopy.
Canopy ba tawag doon? O, yun yun. Basta. So, hindi ganun ka, gan, ganun kahaba. Ganun ka, ano, para ma-cover yung, ano, mababasa kasi yung customer. So, mayroon pa din dyan nakalagay na lona. So, guys, paano nga ba natin malalaman kung ang pera ay totoo? So, madali lang naman yun, guys, diba? So, basic lang naman sa atin yung mga ganyan, lalo na sa mga tindera at alam na alam talaga natin yung mga ganyan. So, ito example natin sa isang libo, guys. Diba sa isang libo, makikita natin. O yan, diba yung tao dito tatlo. So, makikita din natin dito. Dapat yung tao dito tatlo din. So, magkamukha dapat sila. So, para klarong-klaro, dapat ginaganon natin siya sa may ilaw, diba? Para klarong-klaro. Tapos, aside from dun, guys, diba yung parang may mga ugat-ugat. Nakikita natin yung mga ugat-ugat. May blue, may tawag dito, uh, may parang may pink, may ganon. Mga parang may fibers, o ganun po siya. Tapos, dito naman, sa like nito sa isang libo, meron siyang ganyan, oh. Yung parang tawag dito, parang strip. Di ba dati, <laughs> di ba dati sa, sa isang daan dati, merong ganyan. Tapos parang pag lumang-luma na yung isang daan, eh, hinihila natin, which is mali yun, di ba? Kasi yun yung nagpapatunay na ang pera ay original. So, aside from, aside pa doon, guys, di ba yung ito, Republika ng Pilipinas. So, alam naman siguro natin yan. Di ba naka, naka-emboss yan? Parang nakakapa natin. Ayan, oh. Nakakapa natin. Ayan. So, isa din yan. So, pag ako, nakatanggap ako ng isang libo, binabayad sa akin ng customer. Ganun ginagawa ko, guys. Ginaganon ko. Parang sa cashier. <laughs> Ganyan, di ba? Ginaganon natin. Tapos, tititingnan natin yung uh, tao dito. Tapos, yung mga may fiber-fiber. Ganyan. So, inuusisa natin yung pera. Tapos, aside pa dun, guys, meron pa. So, kung meron kayong papel, puting papel, so wait lang. Ito, like nito, puting papel. So, yung ito, pwede mo siyang, ito di ba may kulay blue. Kasi, pag, ano, gaganon mo siya, guys, oh, yung parang ikakaskas mo. Pag kinaskas mo yan, dumikit yung blue niya, ibig sabihin nun, wait lang, di kita. Ibig sabihin nun, guys, original yung pera. So, ayan, kakaskas natin. Gamitin natin yung kuko natin. Ayan. Wait lang. Dito, banda.
Ayan guys, oh, oh, klarong-klaro. Yung blue niya, yun, kaskas ko yan. Kanina lang, ayan. So, dito banda kasi makukuha yung kulay. So, pag yung may kulay siya, original one thousand to guys. So, original one thousand. So, sa five hundred, ganun din guys. Ah, wait lang. Balik muna natin, baka mawala yung pera. So, sa five hundred, ganun din, di ba? Chine-check natin yung, uh, yung, yung mga tao dito. Tapos dito sa may puti, nakikita natin kung pareho. Tapos may nakalagay na, like nito may five hundred pesos nakalagay. Yung dito sa may puti, di ba dito, nakikita natin. Hindi siya klaro. So, wait lang. Ganyan. Ito siya klaro dito. Ayan, yan guys. So, ito yung may five hundred nakaganyan. So, meron din yan sa isang libo, di ba? Halos, halos lahat naman ng pera may ganyan. So, kahit sa isang daan. So, kahit isang daan po yung pera natin, guys, dapat i-check din natin para iwas tayo sa mga peking pera. So, ayan. So, ganito. Meron din siyang ganyan, di ba? Yung parang strip na nakalagay B S P. B S P. Tapos five hundred. Ay, hindi pala. Oo nga. Walang nakalagay B S P sa one thousand ata yung may B S P. Pero ito may nakalagay five hundred. Tapos, yun nga, naka-emboss din yung Republika ng Pilipinas. Tapos, pag ni, inano mo siya sa papel, kukulay din siya. So, kukulay na dilaw. O, ayan. So, hindi lang siya klaro dito, guys. Pero, kumukulay siya. Ayan, o. Oh. Ko lang ano kung klaro sa inyo. Pero may kulay siya. Ayan po, guys. Oh, yung dilaw. Madilim kasi dito. Wait lang. Ayan, oh. Ito, ito. Ay, madilim talaga siya. So, ayan yung may kulay dilaw. Hindi lang siya klaro. So, meron ganyan, guys. So, isa yun sa mga palatandaan na original yung pera. Tapos, yung mga fiber-fiber na nagkukulay. So, try din natin, guys. Kasi, ito, yung mahiwaga nating, ano, tawag dito, calculator. Binili ko to, guys, kasi yung isa naming calculator, maano kasi siya, eh, yung minsan ayaw nang mag, ano, nawawala, wala yun na yung tawag dito, yung number niya. Medyo ano na siya yung tawag dito. Medyo malabo na siya. Saan ba yung isa kong calculator? So, ito yung isa kong calculator. Ito naman yung bagong calculator na may ano, na mayroon siyang uh, money detector. So, ayan. So, mas, ito kasi mas maganda ipindot kasi malaki. Compare dito, maliit kasi siya. So, try natin guys sa money detector. So, ayan. So, di ba pag nag-ano tayo ng money detector, ayan yung parang may ilaw-ilaw, ayan. O, di ba? Ayan o, may ilaw yung pera. Ibig sabihin yan guys, totoo yung pera na ito, five hundred pesos. Ayan. Totoo yan. Ayan o, may mga fiber-fiber. So, di lang siya klaro. Wait lang. So, hindi lang siya klaro. So, ito guys, oh. Kita nyo ba? So, ayan yung pera ng five hundred. May mga ilaw-ilaw. So, original yan guys. So, sa isang libo naman, ganun din. Asan na yung isang libo natin? Try natin yung isang libo. So, magulo yung camera ko. So, isang libo, ganun din. Ayan guys, oh. Uh, may ilaw-ilaw din siya.
Ayan. So, yan. So, para makaiwas tayo, yung mga mabilisang ano lang, di ba, pag may mga, lalo na pag may mga madami tayong customer, madali ang tingin lang. So, kapa, kapa yung Republika ng Pilipinas, tingin dito sa ano, sa may ilaw, titingnan natin yung tao kung pareho ba dito. Ayan. Tapos, ganun lang. Very easy lang naman mag-check para iwas tayo sa, sa fake. Kasi ang dami na ngayon mga fake na pera na nagsilabasan kasi malapit na ang Pasko. So, ingat-ingat po tayo nun, guys. So, yung Diyosawa ko naman, na-try niya yun. Mga, anong, anong pera ba yun? Isang libo ba? O? Isang libo din, guys. Sabi ko nga sa kanya, eh, sana pinakita mo man lang sa akin para, or pinicturan man lang niya. Kaya hindi niya na-picturan. Sinabi lang niya, ay, fake yung pera mo. Ayan. Umalis na yung ano. Taga dito lang ba yun? Pero taga dito lang <laughs> naman na sa amin. Siguro, di rin niya siguro alam yung pera na fake. So, yun lang guys. Yun lang sinishare ko guys kasi ano, um, para iwas tayo sa mga fake, sa mga fake na pera. Kasi, ang hirap kitain ng pera sa ngayon. Kasi 'di ba, sa paglalo na sa tindahan, ilan, magkano-magkano lang naman yung kinikita natin. Dos, tres, kwatro, o 'di ba, sa mga item na yan. So, para hindi naman tayo ma, ano, maloko. Maging maingat tayo. So, lahat ng pera guys, kahit twenty, fifty, sandaan, check po natin. Madali lang naman mag-check ng pera eh. So, di ba? Eh, basta yung Republika ng Pilipinas, so yun, nakakapa ko talaga siya. Ayan. So, yun lamang guys. Salamat sa panonood. Paalam!